Hello mga kabalot, may bago na akong chika-chika para sa inyo. Huwag kayong mag-alala mga kabalot, walang masasaktan dito, wala akong tinutukoy. Joke-joke lang, di ba? <laughs> Sabi ni Marisol sa akin, yung taga-Solsol, buang-buang daw ako. Eh siya ganun din, di ba? Alam niyo mga kabalot, nung linggo pumunta ako ng parte. Grabe, nandoon na naman si Marisol, yung taga-Solsol. Nakasuot pa ng eyeglasses mga kabalot. Ganito ba mga kabalot ang ginawa niya sa akin? Ganyan oh. Tapos nung nakita niya ako, ginanyan niya yung glasses niya mga kabalot oh. Ganyan. Tinignan niya ako hanggang paa at hanggang ulo. So ngayon, ang ginawa ko naman mga kabalot, tinignan ko rin siya hanggang paa at hanggang ulo. Ay siya, wala siyang masasabi sa akin mga kabalot dahil mas sexy ako sa kanya. Pero siya, mayroon akong masasabi. Kanina mga kabalot, pumunta ako sa dagat dahil ang init dito sa amin. Nakita ko na naman yung Marisol pakalat-kalat, kasama naman niya yung taga-Solsol. Nag-uusap sila mga kabalot. Ang ibig sabihin ni Marisol, kay sinasabi niya doon kay Solsol, don't judge the book by its cover. Yan dapat ang sasabihin niya. Pero yung narinig ko sa kanya mga kabalot, cover by book, sabi niya. Sabi ni Marisol mga kabalot, kahapon binisita niya ako. Sabi niya, "Te, taga saan ka sa Pinas, te?" Sabi niya sa akin. Sabi ko sa Aklan. "Ay, malapit pala kayo sa Boracay, te." "Oo, pwede lakarin." Nung Martes naman mga kabalot, nagyayabang naman si Marisol, yung taga-Solsol, sa akin. "Alam mo, te," sabi ni Marisol, "ang lulo ko dito sa Manila, malaki ang bahay, siya ang pinakamalaki doon. Ang yaman-yaman ng lulo ko, te," sabi niya sa akin. "Talaga? Ang yaman? Kundi mabuti," sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, "Ang kubita ng lulo ko, kasing laki ng Araneta." Nag-isip naman ako, ang laki ng Araneta. Sinagot ko siya, mga kabalot, "Gaano naman kalaki ang tae ng lolo mo?" Nainis talaga ako kay Marisol, mga kabalot, yung taga-Solsol. Nung isang araw nakita niya ako, "Te," sabi niya sa akin, "kamusta yung monkey business mo, te?" Sabi niya sa akin. Isagot ko naman sa kanya mga kabalot, "Ikaw ang monkey, kamukha mo, tumahimik ka."